Nasaan ang mga bata nung nangyari ito at ano yung naganap? Paano umabot at humantong sa ganito?
Sa kuwento po kasi nung anak ko, tatlo raw po sila naglalaro ng bente uno.
Mm.
Po, takbuhan po,
Takbuhan po, habulan,
Okey.
habulan.
tayaan po. Nakarating po sila sa street nung mag-ama na yan, sa De La Virgen.
Sa may ano
Nandun sa kalsada?
Opo.
T.
Okey.
Oldan, T. Oldan siya Street.
Eh,
Tatlo po silang inano, eh, sinaktan.
sinaktan.
Okey, bakit?
Kumbaga hindi po kasama namin.
Napagkamalan po kasi gano'n na po nangyari sa nagkatabo naghahabulan po yung mga bata, tatlo sila.
Hmm.
Tapos po yung anak ko, huminto po siya.
Hmm.
Ngayon paghinto niya po, yung anak po ng Catalino Oldan, nasa may tindahan ang tinapatan ng anak ko.
Mm. Mhm.
Ngayon, nung hahabulin na raw po yung anak ko, nung dalawang kalaro niya, tumakbo yung anak ko, which is akala po nung bata, anak ni Catalino, hahabulin siya.
Mm. Mm.
Sumabay po, sumabay sa takbuhan.
Hmm, okey.
Umiyak po yung bata, tumakbo sa tatay, nagsumbong.
Nagsumbong. Tatay meaning itong si Catalino?
Opo.
Opo.
Okey.
Sa yung anak ko naman pong isa, ang tumira po yung tatay.
Hmm.
Simula po dun sa may malapit po sa'min, inano siya, sinundan siya ng tricycle.
Mm.
Ngayon in opo, habang hinahabol po yung anak ko.
Ah, naka-tricycle?
Ngayon, pina hinin hini opo, muntik po.
Okey. Naku, baka masagasaan pa.
Hui hininto po niya yung tricycle niya, iniwan niya po dun sa kanto po ng M L Quezon, tsaka niya po kinuha yung anak ko, pakaladkad, simula po dun sa pinangyarihan hanggang dun po sa kanila, dinala po dun.
Okey. Oo. Mm. Mm. Diyos ko, ang layo nun.
Opo, De La Virgen po, sa De La Virgen po dinala.
So, mga ilang ano 'to, ilang kilomet- may isang kilometro?
Pang apat na kanto po sa'min, pang-ap
So, halos may isa hindi ko maano kung mahaba yung kanto. So, yung bata, yung tatlong batang naglalaro ang naging biktima?
Opo.
Oh, pero kayo, wala dito yung nanay o tatay nung isa pa?
Opo.
Opo, opo.
Okey, pero nagreklamo din yun?
Hindi po.
Hindi na po, eh.
Ano nangyari doon sa mga bata?
Yung pagyari po nung anuhin yung anak niya, yung anak naman daw po ni Catalino, na yung James, nakamotor, umikot, nakita niya po yung anak ko nakaupo sa tricycle ng tindahan ng Malunggay pa, Bakery, parang
Hmm. Mm. Mm.
Pandesal.
tricycle, yung pandesalan, katabi yung isang bata na sinaktan po.
Mm. Mm.
Hinintuan niya, wala pong sabi-sabi, walang tanggal ng helmet, ayon po sa witness, ito ba'y ka?
Mm. Mm. Oo.
Sabi raw ganun.
Oo.
Sinuntok niya ng pasampal yung anak ko, which is nagkapasa po sa kaliwa.
Naku, Diyos ko.
Pagkakasuntok niya po, hindi ba po siya na ano, nasiyahan, na iyun, naiuntog niya po yung ulo ng anak ko doon sa bakal.
Susmaryosep.
Sa ro bale ano po siya rolling tricycle po siya, bale rolling rolling siya, Dun tumama po yung ulo ng anak niya.
Oo.
Dalawang bata po yung sinusuntok niya. Naawa na lang po yung witness kasi bata po yun, uma, inawat niya.
Oo, uma oo. Okey, klaruhin natin, ha. Itong sinasabi nating James ay twenty-one years old.
Yes po.
Opo.
Malaki, mat I mean, ah, ta- sigurado ako binata eh, hindi, matanda na, hindi man binata, eh, o ano talaga.
Opo. Binata na. Mm. Opo.
At yung Catalino, yung yung namang tatay naman nitong nitong James ay kwarentay otso anyos.
Tatay po, yung umano po sa James opo.
Pero nagkaroon na kayo ng barangay conciliation o
Opo, sa Lupon.
Opo.
Opo.
pagtatagpo sa lupon, ano?
Opo.
Nakailan na kayo?
Tatlo.
Tatlo po.
Nakatatlo. Sila ba ay umamin o
Humihingi po sila ng tawad, humihingi po sila ng pasensya.
At gustong makipag-ayos. Kap, magandang hapon po sa inyo. So ito, hindi nagkaroon ng ah, pag-aayos, I am assuming.
Ah, ang alam ko po na endorse na po kasi siya sa Lupon. Kasi wala pa po akong pinipirma na certificate to file action.
Ah, wala pa.
Tapos na po ba yung tatlong hearing?
Meron na po silang certificate to file action.
Ah, okay.
Colonel Manongo, Colonel, yes.
Yes po. Yes po, ma'am. Magandang hapon po, ma'am.
Oo. Ah, sir, i-endorse po namin ito nga nangyari sa dalawang bata na ah, sinaktan po ng matatanda.
Yes po, ma'am. Ah, kung maaari po, ma'am, ay mas maganda kung kompleto na po yung mga requirements para ah, diretso sampa na.
Oo.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ma'am Gina, magandang hapon po sa inyo. So kayo, nakita nyo talaga kung paano nakaladkad itong mga bata at yung pag-iyak ng mga bata. Kayo po ba ang umawat?
Opo, napigilan ko lang saglit. Pero sinuntok niya uli. Sinuntok niya uli.
Okay.
Nung inaawat ko, natamaan ako sa dibdib.
Ah, pati kayo, tinamaan.
Nag-sorry siya nung tinamaan niya.
Sus Mariosep. Pati kayo tinamaan. So, ma'am, Ma'am Gina, ah, maraming salamat po, no, at ah, kayo ay ah, talagang ah, lumantad para po ah, pagpatiba, maging ah, testigo at pagtibayin yun pong ah, kaso ah, in behalf of the children.
Opo.
Ah, maraming salamat po. Tutulungan po kayo at sasamahan ng Wanted sa Radyo sa tanggapan po ni ah, Police Lieutenant Colonel Ryan Manongo, ang Chief of Police po natin sa Antipolo City.
Para mas mabigyan pa po tayo, no, ng ah, kaalaman patungkol po dun sa assessment po na gagawin po doon sa mga bata.
Magandang hapon po, sir. Ah, si Attorney Aina po ito.
Magandang hapon po.
At ah, ito nga po yung kaso ng mga bata. Sir, ah, ito papasok ito doon sa Republic Act seventy-six ten, ano, yung, ah, yung ah, batas natin for the protection of children. Ano pong klaseng assessment ang gagawin? Kasi kahit na hindi po ganun kalala yung physical na nangyari, physical abuse na nangyari sa kanila, but emotionally and mentally, how do we assess this po?
Ah, sa attorney, sa ganyang kaso po, ah, na-mention naman po na ah, kung kaila, kung meron po epekto sa kanila, lalo po na na-trauma yung mga bata, ay kailangan po mag-undergo ng psychological evaluation yung mga bata.
Mm-mm. Yes. Oo.
Ano po, ah, atin pong inire-refer sila sa psychiatrist o psychologist para po ma-assess yung mental condition ng mga bata kung talaga pong nakaranas po ng trauma yung mga bata doon sa mga insidente, which is mag- magpo-fall pa rin po under Republic Act seventy-six ten.
Mm-mm. Mm-mm.
We could extend naman po yung mga services sa dalawang bata, no, we could undergo po ng counseling ah, para po matingnan po yung kalagayan po ng mga bata.
Mm-mm.
Pero para po sa mas malalim na pag-analysis po ay atin po silang i-refer sa mga uh, psychiatrist o psychologist para po mas makita kung ano po yung kung pwede pa po intervention para sa mga bata.
Okay. Mm. So, bali po, ah, Sir Canlas, ang initial po na evaluation ay sa inyo and then uh, pwede uh, mas maganda na i- i-refer natin sila to psychologist or psychiatrist as may be as may be needed, no? Based on your assessment. Ganun po ba?
Tama po, Attorney, no? Uh, sa initial po na assessment po at magkakandak po tayo ng assessment sa mga bata.
Mm-mm.
Pero as I mentioned po, uh, kung para po sa mas malalim na pagtingin ay atin din po silang i-refer sa mga professional like psychiatrists and psychologists.
Mm-mm.
But the same thing, uh, mga necessary intervention po like counseling ay we will, uh, we can, the office po can, can handle it po.
Okay.
Opo.
Pero dito kasi i-refer natin ulit at saka gusto natin uh, ma-discuss kay uh, uh, Lieutenant Colonel Ryan Manongo yung kaso. Uh, kasi maraming pwedeng pagkasuhan and among them, yun nga na ano natin is yung violence against children, ano?
Opo.
Kasi domestic domestic violence. Pero meron din tayong Republic Act seventy-six ten, yung um, it's a special law talaga against uh, child abuse and exploitation.
Child Child abuse.
Uh, kaklaruhin lang natin na hindi porke hindi ganun kalala yung physical injuries ng bata ay hindi na siya magfo-fall under.
Yung, ah, patungkol po sa child abuse, mabigat po na kaso po ito. Para lang po hindi nila balewalain po ang kasong child abuse po.
Yes, uh, definitely. Ito yung an act providing for um, stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, discrimination, and other purposes. Actually, nineteen ninety-two, matagal na ito na batas, ano?
Opo.
Um, pero, yun nga, uh, pinagtitibay rin siya nung anti-domestic violence, yung V A W C, Violence Against Women and Children. Um, kanina, tinanong ko kasi kung ano ba yung medical legal na report, no? Kasi dun mo makikita yung extent ng injuries, kung gaano katagal maghihilom o gagaling. Uh, meron kasi ako nakita doon na yung sa isa yata, parang hindi masyado. Parang ano.
Opo.
But then again, nakukulangan pa kasi ako dun sa medical legal report na yon. I would like to think na mangangailangan, lalo na yung bata na binagok ang ulo at hanggang ngayon ay nagrereklamo ng pananakit ng ulo niya, um, headache or whatnot, ng mas extensive pa na, na examination. Sir, i-clarify ko lang na yung para sa ating, yung sa batas na nag, uh, uh, nagpo-protect sa ating mga bata, ano, itong Republic Act seventy-six ten, hindi naman po physical injuries lang ang tinitingnan, di ba? Tama po ba ako?
Yes po ma'am, pag mga minors po, ah, may special laws po tayo na nagpoprotekta po sa kanila.
Yes. Mm-mm.
Ah, yan po yung gagamitin po natin na kung ano yung offense po doon ang reference po natin.
Yun. Colonel, sasamahan po namin yung mga nanay at yung mga bata at hopefully by the time na Ah, nandyan kami sa inyo, makukuha na rin namin yung initial na assessment. Tama ba, Shari?
Opo.
Sa ah, psychological assessment ng mga bata. Mm, magagamit po ninyo ito, ah, Colonel Ryan.
Yes po, yes po. Ah, ma- magagamit po natin yan po sa pandagdag po na mga ebidensya doon sa ating pong isasampa na complaint.
Oo. So, Shari, ito, ah, again, uulitin natin, ano, binibigyan rin natin ng pagkakataon yung mga inirereklamo. Ah, si Mister Catalino Oldan at ang kanyang anak na si James Oldan, na siya talagang ah, nakita na siyang nanakit doon sa mga bata. As a matter of fact, meron ngang ano, may witness na handang ano.
Opo. Colonel, salamat po ha. Maraming salamat at magandang hapon po.